Ayaw ipagalaw ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pensyon ng mga kasalukuyan at retiradong sundalo at uniformed personnel. Pero giit niya, posibleng hingan ng kontribusyon ang mga bagong pasok sa serbisyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sumalang si Secretary Gilberto Teodoro sa confirmation hearing ng Commission on Appointments para sa kanyang ad interim appointment bilang DND Chief. Sa mga pagtalakay, nakiusap si Secretary Gibo na kung maari, pahupain muna ang emosyon ng mga military and uniformed personnel o MUP bago pag-usapan ang eksaktong numero at kwenta sa sisingiling kontribusyon sa kanilang pensyon.
The exchanges have been quite emotional. Let's cool down passions so we can really talk numbers in a less volatile environment and not right now where we need each and every one to be at the top of his or her game. Yun po ang aking pakiusap.
Sa pagdinig, tiniyak niyang palagay na ang loob ng mga sundalo sa isyu ng MUP pension dahil ang proposal niya, walang gagalawin sa pensyon ng mga retirado at kasalukuyang nasa serbisyo. Ang sisingilin lang daw ng kontribusyon ay yung mga bagong pasok sa serbisyo.
Hindi naman po ako nag-o-object sa contributions po na gagawin nila kasi kailangan din po sa mga bagong recruit po, turuan din po natin ng financial literacy at financial saving habits.
Kabilang din daw sa plano nila Secretary Teodoro ang pagbuo ng AFP Retirement Trust Fund kung saan kasamang ilalagak ang mga mapagbebentahan ng ilang properties ng AFP at DND. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng pondo para sa pensyon ng mga military personnel at hindi na lang basta aasa sa budget mula sa gobyerno. Sa usapin naman ng national security, tinanong ng mga mambabatas si Gibo kung paanong masisigurong sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay magiging prioridad ang interes ng Pilipinas at hindi ng Amerika. Paglilinaw naman ng kalihim, logistical support ang ibibigay ng Department of National Defense sa Amerika. Pero ang kapalit niyan ay ang pagpapalakas ng kakayanan ng ating militar.
We will make sure, Your Honor, that the deal is to the best interest of both countries and not lopsided. We have to be very vigilant also and to be very aggressive in enforcing Philippine interests, first and foremost, Your Honor. That's why it is a matter of calibration, judgment, and arm's length negotiation.
Dagdag pa ni Teodoro, humina ang internal threats gaya ng banta ng insurgency. Kaya naman nakatutok ngayon ang Defense Department sa pagprotekta sa sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. At isa nga raw sa mga dapat bantayan ang covert economic at information activities ng mga dayuhan sa bansa.
It's the activities that we cannot see, like yung pagpasok po ng mga workers dito na dapat gawin ang trabaho po ng ating mga kababayan. Yan po ang nakakabahala. Hindi lang po hindi makatarungan para sa ating mga kababayan, ito po ay security risk dahil may problema ho tayo na mamonitorin itong mga ito, lalo na po kung labas-pasok.
Kaya naman giit ni Senador Risa Hontiveros, sa Defense Department dapat ilagak ang mga pinag-aagawang confidential funds.
Yun talagang may mandate na gamitin iyon and more of these funds ibigay hindi lang sa ibang mga civilian agencies na meron talagang mandate to use these confidential funds, pero mas dun sa mga national defense, internal security, public safety, and of course, intelligence mandates.
Sa isang ambush interview naman, dinepensa ni Secretary Teodoro ang US escort ng ating tropa sa nangyaring resupply mission itong nakaraang linggo.
Well, with the changing threat situation at saka ang mga kilos ng ating mga katunggali sa West Philippine Sea, kailangan talaga i-leverage natin ang ating mga alyansa. Hindi naman para kung ano man, but to enforce the rules-based international order at ang UNCLOS.
Nang tanungin naman kung may nilalabag ba itong batas,
Sa mata ng China, meron. <laughs> Dahil kinukupkop nila lahat.
Sa huli, lumusot sa commission appointment si Teodoro. Nagbabalita mula sa frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.